Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay si Miles Andrew D. De Guzman. At ngayon ay aking ipapakita sa inyo ang unang at ikalawang yugto ng kolonyalismo at imperialismo. Ito din ay aking bubuudin at ihahambing. Tayo na't magsimula. Sinasabi na tatlo ang dahilan ng pananakop ng Europa sa lupain ng Asya. Ito ay dahil sa politika, ekonomiya, at relihiyon. Number 1, ang Krusada. Ang Krusada ay ang paglaban ng mga Muslim at Kristiyano. Bakit nga ba sila naglaban? Ito'y dahil sa para ilunsad ang mga lupain Kristyanismo na sinakop ng mga Muslim. Ito din ay dahil sa marami silang nasakop na lupain na nasa Asya. Habang naglalakbay ang mga krusada, nalaman nila ang tungkol sa mga lupaing Asyano. Number 2, pag-iba ng Europa sa kanilang sistemang pang-ekonomiya. Ang unang ginamit ng Europa na sistemang pang-ekonomiya ay feudalismo. Pero pinalitan nila ito papuntang sistemang merkantilismo. Talakayin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng feudalismo at merkantilismo. Ang feudalismo ay isang pamamaraan kung saan nasusukat ang yaman at lakas ng bansa gamit ang kanilang lupa. Pero ang merkantilismo naman ay kung saan nasusukat ang yaman at lakas ng bansa gamit ang ginto at pilak. Bakit nga ba sila nag-iba ng kanilang sistemang pang-ekonomiya sa merkantilismo? Ito ay dahil sa naging mas masagana ang pangkalakalan sa mga bansa at lungsod. At number 3, si Marco Polo. Noong napatatag ang dinastiyang Yuan sa China, si Kublai Khan ay inimbita ang mga tao mula sa kanluranin para makita ang yaman ng kanyang nasasakupan na lupa. Isa si Marco Polo sa mga Europeo na dumating sa lugar ni Kublai Khan. Siya ay nabigyan ng posisyon sa pamahalaan ni Kublai Khan kaya napatagal ang kanyang paninirahan sa China. At pagbalik niya sa Europa ay may nagsulat ng aklat na pangalan ay The Travels of Marco Polo. Ang nagsulat nito ay si Rustichello de Pisa.
At dahil nagsulat siya tungkol doon, ay maraming na-attract para pumunta sa Asya. Number 4. Ang pagsibol ng nabigasyon sa Iberian Peninsula. Ang lupain ng Portugal at Spain ay nakalatag sa Iberian Peninsula. Dahil sa kanilang lokasyon sa Iberian Peninsula, umunlad ang kanilang kultura sa paglalayag. Sa pagitan ng Spain at Portugal ay kaya din mahalaga ang paggamit ng astrolabe, kompas. Number 5. Ang pananakop ng mga Seljuk Turk. Nakontrol ng mga Seljuk Turk ang pinakaimportanteng ruta ng kalakalan na nag-uugnay sa silangan at kanluran. At tanging mga Italyano lamang ang kanilang pinayagang mangalakal sa rehiyon. At dahil dito, ipinagbili ng mga Italyano ang mga produkto na mamahalin sa mga Europeo, na naging dahilan kung bakit napilitan maghanap ng iba pang rutang pangkalakalan ang Europeo papunta sa Asya. Ang pag-usbong ng industrialisasyon sa Europa ay naging hudyat sa pananakop ng mga kanluranin sa Asya. Ang mga bansang Europeo ay kailangan ng mga hilaw na materyales at mga lupaing magsisilbing pamilihan ng kanilang mga produktong industrial. Umusbong dito ang kapitalismo. Marami sa mga kapitalismong Europeo ay naglagay ng kanilang puhunan sa Asya. Marami din ang naglagay nito sa agrikultura at pagmimina, na nagpahirap pa lalo na sa mga Asyano. Ang mga Europeo ay may tinatawag na Eurocentric system na may ang kanilang lahi ay mas superior kaysa sa ating mga kultura. Dahil dito, tinuri nilang mababa ang ating kultura at paniniwala. At ginawa din nilang mababa ang ating antas sa lipunan. Ang paniniwalang ito ay tinatawag na The White Man's Burden na ipinahayag ni Rudyard Kipling. Ayon sa kanya, tungkulin ng Estados Unidos na paunlarin at baguhin ang buhay ng mga Pilipino.
Dahil ay natalakay na natin ang mga konsepto ng una at pangalawang yugto, ngayon ay ihambing naman natin sila. Pareho silang nagpapakita kung paano naipalaganap ng Europeo ang kanilang kultura. At naipakita ng una at pangalawang yugto ang dahilan kung bakit sinakop ang Europeo ang Asya. Ngayon na naipakita na natin ang pagkakahambing nito, dumapo naman tayo sa pagkakabuod nito. Batay sa aking mga sinabi, ay ang buod nito ay kung paano ang Europeo pinalawak ang kanilang lupain at impluwensya sa pamamaraang imperialismo at kolonyalismo. Nasasabi na tatlo ang dahilan ng pananakop ng Europeo sa lupain ng Asyano. At ito'y tinatawag na God, Gold, at Glory.